Papunta sa ano?
Madali lang naman yan gawaan, gawaan ng ano, kahit wala.
Sabay, tatry lang naman ako.
Basta, basta may control lang siya.
Ah, kunin kayo yung control.
Oh, kunin mo.
Isa,
Ito bossing, walang power yung board mo ito.
Wala po eh.
Ayan guys, ito naman tayo, E one error.
Yung una sir, napaandar ko pa yan.
Oh.
Tapos,
Oh, kinalikot na pala to.
namatay.
Kinalikot na pala. Pinalitan na ng regulator. Mukhang ano to ah. Tingnan natin ah.
Nung nakaraan lang, yung bumili ako ng indoor niya.
Indoor lang ang gumana.
Oo sir, sabi nga nung ano ko, indoor daw may problema eh. Kaya bum- bumili ako ng indoor na bago.
Di dapat di ka muna bumili.
Yun nga eh, naano ako nung kausap ko eh.
Kasi mahirap bumili ka ng parts agad, di naman sigurado. Madudubli yung gastos mo.
Sina- sinabi ko nga sa kanya na ano eh, sigurado bang indoor lang?
Hmm.
Oo sir, indoor lang yun.
Okay naman ang communication mo.
Okay naman po. Mamatay nga siya sir. Pag pinatay na, hindi na ito mabubukas.
Oh, mag-iiwan na yun. Pag maiwan kasi, pag walang power, medyo ano na yan. Marami siyang dahilan. Ito, tulad nito, fifteen, twelve volts. May power to. Good naman ang ano niya eh. No, good siya. Sigurado ka walang power to? Ito. Ayun, wala nga. Ay, hindi, meron eh. Oh, meron na. Kompleto ano ng board mo ah. Ito tong diode mo. Diode.
Diode. Good naman ang diode. Oh, shorted to oh. Shorted ka. Patay tayo dyan. Yan, dito tayo guys ang may shorted o kaya E one error. Yung nag-iiwan ito eh. Malamang I G B T ang ano nito. Nako, hindi nga ako nagkamali. Eh, hindi, good ang I G B T. Good ang I G B T. Diode, shorted ang diode oh. Ayun. Yan, may shorted tayong diode. Ito guys, dito pala makikita natin sa ating primary. Ayan guys. Yan. Ito, shorted ang diode ah. Ah, tingnan ko to. Yung diode lang to, marami ako nito. Sino nagpalit nito?
Yung binilhan ko ng indoor. Ay sir, anong ginawa niyo dyan? Ano daw eh, parang may ano siyang ano.
Pinalitan niya o hininang?
Hininang, parang hininang niya.
Sinubukan niya siguro. Sinubukan i-repair. Yan. Sige, pasok ka lang.
Sorry.
Ah, saan yung ano mo?
Basta.
Ayan.
Wala lang yung cable. Kabit ko na para hindi maghiwalay.
Kasi kung nagpa-power yan, ibig sabihin, okay na yung power supply mo.
Oo, nagpa-power na.
Nabasa siguro yan?
Hindi. Ako nag ako yung nagdi
Oh. Sinaksak mo ba ito na ano? Na tinisting mo to doon sa unit? Tinis, tinisting mo na to sa unit.
Alin mo? Nung inayos yung ano?
Itong board na to, oh.
Oo, oh, tinesting ko.
Naku po, patay ka dito. Wala siyang silicone, no? Dapat may silicone to.
Ah, hindi naman nagalaw yan kuya. Hindi naman namin ginalaw yan nung ano.
Di tinanggal to. Hindi mawawala to, original yan. Walang silicone. Nag-short yung dalawa na to. Yan.
Ba't tinanggal kasi? Tinanggal, dapat binalik niya ng ano? Binalik niya ng maayos.
Meron ka ring board na binibenta ng dalawang ano, terminal, bro.
Anong, ah, yung carrier?
Condo brad.
Wala na ako. Ayan, wala na yung shorted niya, oh. Oh, tinanggal ko lang yung heatsink. Tignan mo, gagana na yan.
<laughs> Wala lang yung ano.
Oh, wala na, oh. Oh. Good na siya. Tingnan mo, gagana na yan. Testingin natin na. Buti di sumabog yan.
Oh.
Buti di sumabog.
Shorted eh, no? Kasi wala yung ano, wala yung ano sa likod.
Wala yung silicone eh.
Good.
Sabihin, dati pa yan, nung bago makuha ng customer niya.
Di may ano yan. May dapat. Yung nagre-repair din ng ganyan. Tiniting, hindi naman ano yan.
Hindi, hindi naman niya ginalaw yan nung ano eh.
Pag nagre-repair ganyan, ano talaga, matik na yan.
Baka yung dat dating ano, yung dating gumawa pa niyan.
Oh. Ayan oh, may power na oh.
Hmm.
Oh, ayan oh. Oh. O, diba? Tinanggal ko lang yung aluminum.
Hmm.
O, gagana na yan.
Okay na.
Oo. Nag-shorted kasi kaya hindi nagpa-power. Ang gagawin naman natin ito, hanapan natin ng silicone. Ayan, dapat maingat talaga ang ano niyan. Ito, buti may silicone ako rito.
Ay, yung indoor niyan, sir, pwede ko bang ipacheck din? Kung nandito.
Nasaan ba yung indoor mo? Ha?
Nandito.
Ade, pandarin natin dito para...
Ah, pre, meron ka bang ano ng carrier? Evaporator sakali.
Anong carrier?
Power, X-Power.
Ilang H P?
one point five yata.
Ah, wala akong one point five.
Ah, ilang, alin, ilan meron ka?
two point five meron ako dyan.
Um,
Ayan, tinanggal ang heatsink, ay ano, ang kanyang silicone. Importante ito.
two H P.
Sa mga nagre-repair, dapat tinitingnan to. Yan, tingnan mo to oh. Wala pa akong ginalaw dito ha. Ang ginalaw ko lang pala, aluminum lang. Yun. Ayan, dapat meron yan. Ano ba yung nag-ano nito? Kilala mo ba yon?
Sa G C lang din sir eh, yung ano natin, yung inverter and aircon.
Ha? Sa group chat?
Oo.
Sigurado kang ano yon? Mukhang ano naman.
Hindi, binentahan niya ako kasi ng indoor. Ngayon, bago ko siya, bago ko bilhin si indoor niya, tinanong ko kung indoor talaga problema.
Hmm.
Sabi daw niya, oo, indoor lang daw yun.
Saan na yung indoor niyan?
Ito, ito po yung indoor niya, yung luma.
Dalawa.
Oh, bali dalawa nga ito eh. Ito yung isa binili.
Ah, di ka naman problema sa indoor. Ang dami mo ng indoor board.
<laughs> Eh, nakakaya naman sa customer eh. Sabihin, okay naman pala yung si ano.
Madudubli. Kawawa ang customer eh pag ganyan eh.
Hmm.
Dapat pagka nag-check tayo, siguruhin natin yung ano. Mamaya, sak abot kaya lang din yung ano ng customer. Kawawa din.
Oo nga eh, may ano rin siya.
Eh, mamaya, kailangan niya ng pira eh.
Ano nga, kailangan nga rin ng pera ng customer, eh, mainit din sa kanila eh.
O, eh, kaya nga, eh, double check na lang yung ano. Ah, dapat i-check. Buti nga, hindi sumabog to eh. Masabog to pag ganyan, hindi mo nilagyan ng ano, silicone.
Hmm.
Puputok yan ang board mo.
Ah, kasi yung kinabit ko kasi yung unit na yan, napa-under ko nung una.
Ah, maswerte ka.
Kasi pinatay nila nung kinabukasan.
Ayaw na gumana.
Oo, tapos ginawa ko, pinalitan ko na ano, connection, yung ano, gumana uli. Kasi pinatay na naman nila. Ayaw na naman.
Tapos ayaw, ayaw na naman gumana.
Hmm.
Pero ito, hindi mo ginalaw to.
Wala, wala akong ginalaw dyan, sir. Kahit yung pinagawan ko ng isa, tapos tinignan niya yan kung kaya daw niya ano, ano. Hindi, ah, di niya ginalaw yan eh.
Ginalaw niya to.
Hindi, ito nga ang board, sir, itong indoor nga, parang nagalaw na eh.
Kung hindi niya ginalaw yan, paano nawala ang ano nito?
Ang ano.
Hindi naman pwedeng maglaho yan ng bula.
Kasi sabihin, inangat, inangat niya niya rin yan.
Tinanggal niya to.
Hindi, harapan kaming ginagawa niyan, chinik yan eh. Siguro, yung
Di tinanggal yan. Hindi, hindi maano yan. Hindi mawawala yan kung walang nagkalas.
Basta yung sa na-encounter mong P four sa yung dalawang terminal, anong madalas na ano?
Driver I C, kaya yung I P M.
I P M, no? Sa I P M.
Hmm.
Akala ko rin baka I P M eh. May sinasabi nila sensor, okay.
Min, minsan, minsan sa mga resistor, ano naman kasi yan, ang lahat ng mga ano, konektado din, maaring minsan sa sensor.
Oo.
Nakaano, konektado kasi yung mga yan.
O ano eh, ang nangyayari, umaandar saglit lang yung compressor.
Tapos P four.
Ah, tapos P four.
Uh, i-check mo na yung ano mo nun.
Ah,
I-check mo na yung, i-check mo yung I P M.
I P M, no?
Ayan, wala na siyang shorted oh. Oh, malinis na siya.
Yan. Yan, okay siya. Ah, testingin natin yung ano mo. Testingin natin yung indoor mo. Di, unahin natin tong ano. Itong, ito muna. Yung sa akin, testingin natin to kung gagana. Testingin natin to saglit. Tingnan natin kung gagana yung
Ito nga dito.
board mo. Kasi wala kang power, may power na tayo. Mahirap masabugan eh. Ito, safety tayo. Safety first kasi lumilipad yan.
Possible kaya yung E one compressor din
E one, bihira. Anong brand ba?
carrier. Wala yun.
Ang E, ang E one error naman.
Wala
Ayan oh. Oh, may power.
communication talaga, di ba?
Oo. Yan natin na. Biro mo, simpleng ano lang, kinalikot. Nakalimutan ibalik. Wala na.
Baka ang ginawa niya, tinanggal niya talaga yun sir para masabing outdoor din yung problema.
Mahirap, mahirap yung ganun. Na, maging ano tayo eh, sa customer kasi kawawa eh.
Oo, hindi ko, parang ganun na nga yung naisip ko eh.
Oo, kasi bibili ka ng board tulad niyan.
Ano yun, nabili ko tuloy yung
Magkano halaga niyan? Oo.
two, ano, two eight.
Oh, two eight. Sa amin, isang libo lang yan.
Hmm.
Mahal magbenta yung mga bibilan mo.
Hmm, sa ano, Taytay lang din, Taytay.
Isang libo lang yan eh.
Online. Ah,
Ano yun, binenta two three sir. Bale yung five hundred, ano ko na, pinatungan ko na.
Pinatungan mo.
Ako mag
ah,
Ayan, gumana na oh. Oh.
ayan.
Oh, buo. Wala pa akong ginawa dyan.
eh,
Nilagyan ko lang ng silicone. Ayan oh.
hmm, ganda.
Diba? Hmm.
Ito nga sir yung ano, indoor.
Oh, ganun lang. Yung, yung board mo naman, testingin natin yung indoor mo.
Hmm, ito yung luma sir, yung sinabing sirado.
Oh.
Siguro.
Ito yung binili ko.
Total, nan-, nandito ka na rin eh. Testingin na lang natin.
Hmm, sir, ayaw na rin.
Ano yung indoor?
Kasi kawawa naman yung customer ko, ano rin eh.
Ah, indoor yan.
Dami mong indoor. Dalawa. Tapos buo pala. Ayan dito.
Oh, nilawit na to ah. Ano na?
Hindi, nandyan yun sir sa ibabaw niya.
Nila, ano na pala, ano na pala to?
Parang
Niretoke na rin.
niretoke nga sir yung ano.
Niretoke na rin yung board. Capacitor. Signal.
Bakal pala to.
Bakal yan.
Bakal pala.
Hmm. At ito, kung nilatagan mo ng ano to, ng communication, ganun pa rin.
Hmm.
Nag-iiwan.
Oo sir. Ano, nung pinalitan ko ng bagong ano, ng wire, umandar siya. Pero nung pinatay nila kinaumagahan, kasi malamig daw. Nung bubuksan nila, namatay ulit. Ah, di na mabuksan, iwan na.
Dapat di nila pinatay. Namata na, pinatay nila eh. Di na tuloy yung mandar.
Hmm, ganun nga, dalawang beses sir eh.
Eh, ganun talaga. Eh, may parts talaga na bumigay o kaya ganyan, katulad niyan. Walang parts bumigay. Hindi naman nilagyan ng silicone. Ayan. Ito medyo ano to. Tingnan natin tong board mo.
Message mo lang ako.
Ah, sige, sige.
Ha?
Ah, medyo ano to.
Oo. Ah, eh, ano na lang, chat na lang kita.
Ah, sige, sige.
Salamat. Medyo matagal ka pa eh.
Oo, oh, alis may magsamba na rin kasi ako mamaya.
Okay, sige, salamat. Wala ako, Tom.
Sige, ingat. Ito. Uy, nandito pala, meron pala to. Pambihira to.
Sayang, bili mo ng board. O ito, malalaman natin yan kung mag-error ng iwan.
Hmm.
Pero pinalitan mo na ng indoor eh.
Ito nga yung bago, sir.
Hmm, bago ba yan?
Hindi, ano. Ano lang din.
Sikanhan lang din.
Opo.
Mahal ng binintahan mo ay binilhan mo. Isang libo nga lang sa akin yan. two eight, ah, two three, ah, one eight.
Hmm.
Yan, tingnan natin ka. Tingnan natin kung mag-iiwan. Lapad pala ano nito. Malapad. Nasaan na ba yun? Ah, uh, ito. Yan. Tingnan natin tong board mo. Testingin natin. Gumagana, indoor lang ano. Yan. Ay, binul-, binunot ko pala yung sensor. Saan na ba yun? Saan ko nilagay yun? Oh, binalik ko na. Binalik ko na yata. Hmm, ay, hindi. Ba to ah? Ano yung sensor na yan? Ito. Ito. Yan.